Mamaw na tilapia mga lods. Oh, napakalaki niyan. Oh, wow. Dapat mga idol. Oh. Ayan po mga idol, isang magandang gabi po. Nakauwi na naman ako galing sa Pangoriente. Ang isda, ayan po yung aking hinuli mga lods.
Yo.
Ayan oh. Napakalalaki niya mga idol. Oh. Yun. Hindi na magkasya sa loob ng bunganga ng Swiki. Oh. Tignan nyo yung ating tilapia mga lods.
Sure.
Yan.
Laki.
Pakita mo yung tilapia darling. Napakalaki ng tilapia mga lods. Ah, lumusong pa ako eh, alas otso, umahon ako eh, alas nuwebe na po mga idol. Ayan po yung ating nahuling tilapia.
Ang laki.
Mamaw na tilapia mga lods. Oh, napakalaki niyan. Oh, wow. Tapos yung dalag natin. Ayan. Maraming maraming salamat sa biyaya mga idol. Kaya, biyaya mo na lang.
Bigay ito?
Oo, oh, andun yung biyaya sa ano. Ayun, oh, lapad oh. Ayan mga idol, lumusong ako ng alas otso, umahon ako alas nuwebe. Bali, isang oras ko lang po hinuli ito mga lods. Ayan, napakalapad ng tilapia. Lapad mga idol oh. Halos isang dangkal ah. Ang lapad. Seven finger yan, eight finger. Eh, pabiyay na naman kami at para, ayun, tumalon. Okay. Ayan po, inayos ni Commander yung biyayan. May laman po kasi yun, yung huli ko kaninang maga. Pero yung iba po niya, nabili na. Kaya ito na lang, pang-stock ulit para bukas. Sakali pong may kukuha, may, pang, may pamigay na naman po kami. Kasi po, araw-araw po may pumupunta po rito may bili ng mga isda. Lalo pa yung mga dalag at saka yung mga tilapia. Pero mamayang madaling araw pa po mga idol, lalabas pa po tayo. Ah, mamamantin naman ako mamayang madaling araw. Pang, pang umaga naman. Ayun na. Bibiyay na ni Commander yung mga dalag. Pag ganyan na ganyan na nahuli, talagang di ka magsasawa mga isda mga idol. Napakalaki. Ayan po yung huli ko kayo ng umaga mga lods. Ayan o. Ayan po. Yan. Mga dambuhalang bulig, mga mamaw. Ayan, binibigay na ni Commander. Kasi mga tilapia, ibigay na natin sa biyayan. Ah, nakahuli pala ako ng igat, ano?
Isa.
May nahuli pala akong igat.
Yan, isa.
Ayan. Dalawa yata yan. Ayan, meron tayong pampakulusin, palundagin mga lods.
Ayan, eh, palapad mo nga yung tilapia. Ay, pakita mo nga din eh. Palapad mo nga ganun. Hawakan mo pa tayo, palapad. Ayan, pag ganyan.
Ano?
May dalawang kamay, pag ganun. Ayan. Tayo mo, patayo, patayo. Ayan, ganun, patayo mo. Patayo mo ganun. Ayan, ayan mga idol. Napakalaki, oh. Ah, hindi kaya hawakan ng dalawang kamay. Ah. So, ayan, ayan mga jackpot na naman ng mga idol. Ito pa. Ibigay natin yan. Yung gurami, lagay mo sa rep. Ayan. Halos siguro nasa fifteen kilos na po yan mga idol. Ah, paalam ko na. Ayan mga idol, kami po ay magpapaalam na.
Maraming salamat po. Paalam.